So, ayun, good morning. Ayan. So, andito tayo ngayon sa aming bahay dito sa Cavite. Ayan. So, dito yung parking namin. Ito. Hindi yan yung bahay namin. Bahay yan ng kapitbahay. Pero ito yung parking. Hindi pa siya ayos. Ayan o. Yan. Ito yung puti. Yan yung aking sasakyan. Yung RAV4 ng kapatid ko. Tapos dito tayo sa ano, yung extension ng bahay. Yan. So, ginagawa pa din. Ito yung mga kalapati ng kapatid ko. Yan. Madami to. Tapos yung ibang kalapati, dadalhin ko pa uwi sa Mindoro. So pag nandito ako sa Cavite, dito ako pumupunta. Yan. So sa mga nagtatanong saan ako nakatira sa Cavite, yan, dito yung bahay namin. Ito yung extension ng pinagawa. So pasok tayo doon. Yan. Ito. Yan. So ito yung rooftop. Yan. Ito yung taas. Ito, bagong gawa lang tong taas na to. Yan. So tingnan natin doon sa ano. Ito ay rooftop ito. Kasi itong lugar na to ay medyo pababa. So, malilito kayo dito kasi galing ako dun sa taas. Diba? Galing ako dun sa taas. Dire-diretso naman ako. Pero ito kasi ay pabundok. Kaya itong part na tinutungtungan natin ay rooftop na ito. Diba? So mataas pa yan. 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 So dito tayo sa rooftop. Yan. Yan. So yung mga bahay dito sa area ng, dito sa lugar na to, kasi itong sa amin ay Santa Rosa, Tagaytay Road. Paahon ito. Halos lahat ng bahay dito sa ano. Kasi nga, pa-creek na ito eh. Ito yung mga creek na. Mga, basta mga tigdahilig na itong lugar na to, pababa na to. Kaya yung mga bahay ay medyo tagilid, pababa din yung ano, magpapasok ka sa ibabaw, pababa yung style ng mga bahay dito. So baba tayo. Ayan. Yung hagdan, ay, ginagawa pa rin talaga to. Dito yung laundry area. Ito yung unit. First unit, letter K, J, I, I, J, K. Yan. Yan sa kapatid ko.
Oh, dito. Dito yung unit ng sa baba naman. Ito, H, E, D, G, F. Yan, diba? Mga unit-unit na dyan. So, dun sa mga nagbabalak na magpunta sa Tagaytay pero mura lang, hinahanap nyo na lugar, dito na lang kayo pumunta. So, we can prepare a place. Basta mura. Dito pwede. Ito. Yan. Oops. Ito, isang unit. Isa din doon. Tapos yan, may isa dyan. So, ito yung lugar. Ito yung lugar na pag nandito ako ay, ito ay pangalawang bahay ko eh, itong part na to ng Cavite. Ayan. So, ito yung bahay. Ayan. Bali, first, second, third, and fourth. Yung fourth floor ay yung pinakang rooftop na. Kung meron kayong naiisip na gawin dun sa taas or may event, yung simpleng family gathering lang, doon na namin ginagawa yan. So, hindi pa siya fully furnished yung bahay namin na yan. Pero, ayun nga, may mga umuupa dun sa mga unit. Ito yung isa, dalawa, bali tatlo yung occupied na mga unit. Yan. So, yun lang. Basta dito lang naman ako tumatambay pagka nandito ako sa Cavite. Bali, ang location niya ay Puting Kahoy, Silang, Cavite. Pero yung kalsada na dinadaanan ay Santa Rosa, Tagaytay Road. Yan.